Sa punto pong ito, pag-usapan na po natin ang mga pinakabagong update patungkol sa mga programa ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior dito lang sa Mister President on the Go.
Well, Dayan, uh, ngayon pa rin, uh, ngayong araw na ito, patuloy pa rin na maraming mga paaralan ang nagkakansela ng klase dahil sa sobrang init ng panahon na nagiging peligroso sa ating mga estudyante.
Mm-mm. El Nino phenomenon din kasi, ano?
Ito po yung nagsimula na bago po yung ating school calendar nang dahil po sa pandemya.
Mm-hmm.
Pero dahil nga po sa pagpupulong ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior at ni Vice President Sara Duterte, yung pagbubukas po ng klase sa July twenty-nine, twenty twenty-four ay aprobado na.
So ang magiging school calendar po will be July twenty-nine, twenty twenty-four, yun na po ang start for the next school year, until April fifteen, twenty twenty-five. Aprobado na po yan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior So ang dahilan nga po ng pagbabagong ito ay yung panawagan po ng mga magulang at estudyante na ibalik na po sa dati ang school year dahil kapag nga naman po napatapat po ng summer ay napakainit po talaga ng panahon. Eh, lalong-lalo na po ngayon na nasa panahon po tayo ng El Nino. So narinig po itong panawagan ito ng ating pong uh, Pangulo kasi nga naman yung mga teacher din talaga, hirap din sila.
Mm-hmm.
Apektado rin po kasi yung pagkatuto ng mga estudyante. Tapos po yung iba nga daw, nag, nagdudugo na nga rin yung ilong eh, dahil nga sa sobrang init.
Mm.
Tapos yung iba hindi pa may proper ventilation. And looking at the long run, kailangan talaga yung mga eskwelahan din natin, yung mga silid-aralan, maging climate resilient yan, mapainit man ang panahon o kaya naman kapag umuulan at may bagyo.
Mm-hmm. Well, well, sinabi mo na yung mga ibang paaralan hindi climate resilient. Kung maalala mo nung kabataan natin, yung iba kasing paaralan sa, maging sa mga malalayong probinsya, Dayan, eh makikita mo rektahan na kagad, bubong na eh.
Mm-mm.
Bubong na, walang, walang, uh, walang cover na kisame.
Mm-mm.
No, talagang nagpo-produce ito na mas mainit na klima sa loob ng classroom. Buti na nga lang, kaya nagpapatuloy po yung mga klase ng mga kabataan, ng mga estudyante, ay dahil meron na po tayong mga internet ngayon.
Mm-mm.
At nakakapag-zoom na, nakakapag-aral kahit na mainit ang panahon.
Oo, yun nga lang, syempre may feedback about dun sa mga, kumbaga, asynchronous, asynchronous learning, ano, lalo na kapag ka yung, ano, yung pinapadala na lang yung mga module, tapos hindi na namomonitor ng mga teacher, ng mga moderator, sino bang gumagawa ng mga <laughs> assignment at project?
Mm-hmm. Kaya nga.
Minsan hindi mo masasabi, di ba, baka magulang na, o kaya yung guardian yung gumagawa ng mga assignment at project. So yung, yung, yung goal na matuto yung mga estudyante nawawala. So pinakamainam at pinaka-effective pa rin talaga yung pupunta ka sa silid-aralan, face-to-face kayo na nag-uusap yung teacher at saka yung estudyante.
Mm-hmm. Well, of course, hindi naman to kagad na pwedeng ipatupad ng ganun-ganun la- na lamang. Ano, kailangan ito unti-unti. Kasi mawawala naman ng pahinga yung mga estudyante, mawawalan ng bakasyon. So parang dalawang school year yung adjustment bago tayo maibalik sa uh, pag-enroll o opening ng classes ng by June. Samantala, mga ka-R S P, ang Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior naman ipinagmalaki ang outstanding economic achievements ng Pilipinas. Dahil po sa outstanding economic record at soaring investment, ang Pilipinas po ay isa sa mga major contributors sa economic activity ng Indo-Pacific region. Kung maaalala po mga kababayan, ang simula pa lamang ng uh, administrasyon ng ating Pangulo ay panay na po ang uh, punta niya sa ibang mga bansa upang ilako, no, ipakita sa buong mundo na ang ating bansa ay, ay handa na para sa mga foreign direct investment.
Mm-mm.
No?
O, sabi nga na nga ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior, he wants the Philippines na maging investment destination ng iba't ibang mga bansa. Well, nakita na po yan natin dahil marami na po ang nagbigay ng kanilang mga investment pledges. Patuloy pong tumataas ang foreign direct investments dito po sa Pilipinas. At yan po ay bunga na rin ng mga travels abroad ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Hangad po ng administrasyon na i-transform ang Philippine economy bilang regional hub for smart and sustainable manufacturing and services.
Alright mga kababayan, yan po muna ang ating update ngayong umaga patungkol kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Abangan ang reaksyon ng ating bayan sa iba pa niyang programa sa ating susunod na pag-uusap dito lamang sa Mister President on the Go.